For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami pumunta sa Tiangge. At dahil linggo nga kaya naman magtsatiyangge na naman kami. At marami-rami nga kaming kasama ngayon dahil tatlong pamangkin ko ay sumama. Nagustuhan na nga nila sasama sa amin at may kanya-kanya din silang bili. Sabado pa nga lang ng gabi ay nagtatanong na sila kung magtsatiyangge daw kaming kinabukasan. At mag-a-alarm daw sila para daw maaga sila magising. Kaya naman pag nagigising kami ng maaga ay nagtatanong na nga sila kung nanggaling na kami sa Tiangge. Dahil hindi naman nga din siya nagigising sa alarm na ginawa ng pamangkin ko. O diba, pa-alarm-alarm pa, hindi naman din nagigising. eight years old nga lang yung pamangkin ko na yun at nagsiset nga siya ng alarm para daw magising siya ng maaga. At pamaya-maya lang ay nandito na nga din kami sa malapit sa Tiangge at mahaba na nga din yung traffic.
At pamaya-maya
Maya naman ay umusad na nga din yung traffic at nakahanap naman nga din kami agad na mapaparkingan. Medyo malayo-layo nga lang yung naparkingan pero okay na yun kaysa naman pumunta pa kami sa may Tiangge tapos hindi naman kami makapag-parking agad. At pagkarating nga namin sa Tiangge ay dito kagad pumunta yung mga pamangkin ko sa bilihan ng mga kakanin sa tita ng asawa ko.
at
O diba, kanya-kanyang bili na sila dyan. At iniwan na nga namin yung mga pamangkin ko at hindi naman din nalalayo itong bilihan ng baka. Nagpapabili kasi yung kuya ko ng gagawing lagaing baka. At bumili na nga din kami ng prituhin chicharong bulaklak. Nakakatuwa lang bumili dito sa Tiangge dahil lahat ng hanapin mo ay nandito na. And after nga namin bumili ng baka ay nagaya na yung mga bata dito sa bilihan ng candy. At eto nga ang sayo, mukhang nahihirapan na namang mamili. At hindi na naman niya alam kung ano yung bibilihin niya sa dami ng nakikita niya. At yung mga pamangkin ko ay talaga nagkanya-kanyang pili na din. At ang sayo hindi pa rin makapag-decide kung ano yung pipiliin niya, lahat hinawakan. At finally, nakapili na nga din ang sayon ko. Mas nagtagal pa nga kami dito sa bilihan ng candies kaysa bumili ng ulam. O diba, super cute ng sayon ko na yan.
at
Okay na nga daw yung napili niya, pinapipili ko pa nga siya pero okay na daw yun. At pumunta na nga kami dito sa papa ni Sayon, bibili na nga lang daw siya ng bawang at sibuyas. At ang katapat nga lang na to ay bilihan ng shirt, kaya naman sabi ko ibibilang ko ulit si Sayon. At binilhan ko na nga din yung isang pamangkin ko at meron pa nga siyang size dito. Pero dahil malaki-laki na nga siya, kaya naman tatlo isang daan na nga daw yung short. At yung kay Sayon ay lima isang daan, pero nakabili naman ng paisa-isa. At ito yung mga nabili ko. Binilhan ko si Sayon ng tatlong short. At yung pamangkin ko ay tatlong short din at binilhan ko din siya ng isang pajama. O diba, mura na, maganda pa yung tela niya. At sa halagang singkwenta pesos na pajama ay maganda pa. Natuwa nga yung nanay ko kasi ang mura daw ng pajama. Kaya naman sa susunod ay bumili pa nga daw ako.
ko.
Mukha nga daw kasing jogging pants, kaya naman pwede na nga daw pumasok ng pamangkin ko. At ito nga yung mga pamangkin kong kasama namin magtiyangge. Talaga naman dumayo pa magtiyangge. Bibili lang ng candies at kakanin. At nandito na nga kami sa bilihan ng tuyo at bibili nga daw yung asawa ng tuyo pang almusal. At naghanap naman kami ng saging na sabat. Masarap nga daw to iprito ngayong almusalan. At dahil nga meron pang sukli, kaya nang pinagawa ng asawa ko ay wag na nga daw sukli at ibibili na nga lang daw niya ng talbos kamote. And after nga namin ditong bumili ng talbos kamote, ay pauwi na nga din kami. At heto nga, nagbababay pa ang sayon.
At finally, pauwi na nga din kami. Medyo mahaba din kasi nilakad namin at malayo na pagparkingan namin. Sa haba kasi ng traffic ay sabi ko sa asawa ko, ay dito na nga lang kami magparking sa medyo malayo at para hindi kami mahirapan sa paghahanap ng parking doon sa may tiangge. At heto na nga ang aming mga napamili. At pagka-uwi nga namin ito sa bahay, for sure na pagluluto ang aming unahin. Dahil nagutom nga din kami kakaikot sa tiangge. Uh, siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.